Linis tayo, linis. Yan, daming lilinisan sa ilalim, oh.
Ew!
Huwag anak, huwag.
Sobrang dumi!
Ayun nga, linisan nga yan.
Ano yun?
Yan mga kamaster, malinis tayo ng ano. At magdi-December na. Grabe dumi yung ilalim, oh. Linis yung mga... Matt, Miguel, laro tayo mamaya, ha?
Ano yun?
Yung ano, yung tinatawag na ano, yung away kambing.
Uy, sali ako.
Oh, sige.
Ano yun?
Saan yung pupunta sa Tikili?
Yung wala
Lang. Ay, long. Saan pupunta sa Tikili?
Wala sa
Alright, mga idol. Mega mega shout out pala kay ano, Juan Magallanes.
Titingnan ko, sapatos na to. Uy, ma!
Kinalat nyo naman yan, magagalit na naman yung si Mamila.
Ano yung nilalungkat mo dyan? Ako na mag-ayos. Nilalungkat mo na naman eh. Pina-partner-partner ko na nga yan.
Ah, kita ko na. Eh, okay na yun.
O, magkuha na kayo ng sapatos dyan na gusto niyo isuot.
Akin yan ba?
Bigay mo sa
Hindi ko na binakyo mga idol yung ano, loob ng computer kasi ano naman,
Uy, Ano ba?
yung malinis pa naman.
Huh? Ano na? Ano lang yun, ah?
Marami dyan sapatos, Miggy. Mayroon pang ano dyan, isang gray. Tingnan mo, bago yan. Walang suot pa yan.
Saan?
Ako na kasi pinartner-partner ko ito.
Yung sapatos ko nga lang, ilabas mo na nga lang, gamitin ko na nga lang yun.
Ito, tingnan mo.
Ayan?
Bago to.
Ayoko niyan.
Ano? Suot mo, isukat mo. Ang ganda nga niyan eh.
Ayoko niyan.
<laughs>
Ano bang gusto mo?
Saan?
Mga si Matt. Oo na ako.
Hindi yan kasya sa'yo.
Ha?
Kay Ate Kelly yan.
Sinuot ko nga eh. Ayan, mami, kasi sa akin yan.
Oo.
Tapos i-testing mo, Col.
Oh, magkuha ka na. Bigyan mo lang lahat. Ayaw mo to, bago to. Oh.
Hindi kasi siya sa akin to.
Sukat mo muna to kung kasya sa'yo.
Ito pa, mga kamaster, lilinisan pa yan.
Ay!
Yan na yan.
Ah. Sino kumuha ng 50?
Ako, balik ko palit ako ng
Wala na.
Mo! Mami, kasya-kasya sa akin.
Isuot ko rin yan sa Sabado eh, kaya ilabas. Sa Sabado, meron kaming event.
Ano pa?
Ano, isuot mo? Oh, ingit na naman si Max.
Antay mo lang muna.
kulang.
Ah.
HDMI.
Gusto na naman ni Max, gusto mag-boots.
Babae yan eh.
Ano, insecure ka na naman kay Maxi.
Patay mo muna, nak. Baka mamaya mag-spark.
Ito, ilabas ko. Ha?
HDMI lang naman.
Mami, pwede yan sa akin.
Nagpaalam. Malaki ka pa kasi. Nagpaalam ka na kay ate.
Hindi. Pwede ka na lang.
Hindi ka na niya suot.
Uy!
Yan, may kulang pala.
Ito, may medyas dito, oh. Maxi, sa'yo to. Lagay mo doon.
Yun. Yan, gumana na rin.
Kunin niyo na lang yung lamesa. Lagay mo doon sa likod.
Oh, namatay.
Pag sinuot ko to, try natin magpatangkad.
Ah, pinatay mo? Ikabit mo na lahat para kumpleto na. Bago natin kunin yung ano.
Ano?
Okay.
Eh, hindi ko alam kung kakabit.
Alin?
Wala na.
Wala na yan, hindi na tumutunog yan?
Try mo muna.
Hindi, sabog na.
Sabog na? Oo na.
Eh, paano yan? Pwede ba yan walang ganyan?
Oo, may headset ako.
May headset naman siya. Speaker lang.
Optional lang yun.
Ayun mga idol, okay na yung ano, computer, malinis na rin.
Tapos yan?
Computer ng aking anak. Ayun, malinis na rin. Tapos, ano, yung dito, lilinisan pa natin yung ilalim. Yun o. Daming dumi oh.
Ay, nagpakita lang.
Eh, linis ka eh. Yan. Yan na lang. Tapos kukunin namin yung isang lamesa doon sa dati namin tindahan.
Pag sisuot mo ito, sayang.
Eh, ano, kumbaga, i-fold na lang.
Ay, kay Kili na.
Alright mga kamaster, ito pala. Ito pang mga gamit namin, no.
Maganda kaya to. Ilinis mo lang yan, no?
Gamitin ko na lang tong
Balik.
sapatos ko.
Suotin ko mamaya.
Ha?
Suotin ko mamaya.
Saan?
For sale na natin itong mga sapatos.
No!
Ah, pakimay na lang po. Bagong-bago pa to, oh.
Yan, original mga kamaster, Nike.
Air Max. Bago pa to.
Air Max.
9,000. <laughs> Ayaw nila isuot.
Eh, lagay mo na yun dyan.
Ito, gusto ko isuot.
Darating din yung panahon na may gagamit dyan.
Ay, huwag niyo ito ibenta.
Yung akin lang, ilabas mo nga. Labas mo lang yung akin.
Ito, oh.
Gamitin ko. Huwag mo nang gamitin yun.
Dati nilalagay niyo sa box yun, hindi niyo naman ginagamit.
Hindi, pag may box, may daga. Kunin, ano lang daga. Alisin dyan, Maxine.
Anak, ayos ka dyan, anak. Alright mga idol, maraming salamat. Hanggang dito na lang ang ating vlog at tapos na rin tayo dyan sa paglinis ng computer. Ayan, hindi ko lang na lang binacuum. Saka ko na lang vacuumin yung loob niya, no. Oh, yan yung loob niya, no. Oh, yan yung loob niyan. Hindi ko na ano, kumbaga itong pwesto lang niya ang nilinis namin kasi daming ng mga ano ng mga bubuit. Ayun.
Yung partner dun sa lapad.
Tapos, yun, ngayon, kukunin natin yung isang lamesa doon. Hanggang dito na lang. Maraming salamat mga kamaster. Bye-bye!